Hi guys! Pupunta kami ngayon ng CAMAYA Coast. Nakasakay kami ngayon sa sasakyan, sa bus ng CAMAYA Coast. Na isang resort sa lugar ng Mariveles, Bataan. Ganda po na sasakyan nila oh. Libre po yan. Kung papasyal kayo ng CAMAYA Coast, hintayin nyo lamang sa terminal ng A P A P at makakasakay po kayo ng libre. Uh, hintayin nyo lang yung oras. Pwede rin kayong magpa uh, schedule, magpa-schedule kung kailan nyo gusto o kaya ipabook nyo. Oh, ganda oh, no? Ganda ng sasakyan. Ang lamig. Uh, malapit na po kami. Ah, uh, ayan oh. Ayan yung tatak ng CAMAYA Coast. Ma- maraming ano, mga artista rin daw na nagpupunta doon at mga may-ari ng uh, mga ba- kabahayan din doon. May mga bumili ng mga artista. Ayan, oh, kasama ko. Oh. Malapit na kami. Sige. Standby na lang uli kayo pagka nandun na kami. Bye muna.